Ito mga kabayan, may i-rescue na naman tayo. Toyota Innova, ayan. Ito daw ay napilayan at hindi na makatakbo dahil natanggal yung propeller at muntik na silang bumalintong. Ayan, tinanggal na nila ang propeller dito at pati yung doon sa kabila at kanila na lang itong hinila. Okay, so ayan. Grabe yung pagkakasira, no? Natanggal yung cross bearing, ayan. So pati dito sa kanyang yoke ay na-damage na rin. So kailangan natin itong ipa-machine shop para may balik sa dati. Okay, so bili tayo ng cross bearing at pagkatapos ay dalhin natin sa machine shop. Ito. Okay, so ito na. Nasa machine shop na tayo. Dito natin dadalhin. Ayan, sa may MFC machine shop dito sa may Arcastillo, Davao City.
Asa? Kate so inabuan
Okay, so ito na, natapos na, no? Ayan. Napakaganda ng pagkagagawa.
iyo sa bala siya.
Talagang parang original. Ayan, so okay. Ikabit na natin. Pati nga pala itong cross join sa bandang may differential ay hindi na rin magalaw, no? Ayan. Hindi gaya nito na malambot, pero ito napakatigas na. Ayan, kahit ipukpok natin ay ayaw pa rin gumalaw, pero doon sa may kabilang dulo ay napakalambot. Okay, so papalitan muna natin ito ng cross bearing. So panoorin nyo lang kung paano ipukpok sa may simento para mabasag ang simento. Ayan, natanggal na yung isang cup at sa kabilang cup na naman. Ayan, parang nabasag yata yung simento. Talon-talon lang muna ang ating video, no, para hindi humaba. Ayan, natanggal ko ng cup. Okay, so assemble time na naman tayo.
Okay. Sumpita ko ano. Sugat.
Sa nakakaalam, talagang napaka-basic lang naman magpalit ng cross bearing. Pero kahit basic yan, may halong pag-ingat pa rin dahil kapag nilagay mo ang cap na yan, kahit na may grasa ang mga stick bearing at pinukpok mo ay bumabalandra yan dyan sa ilalim. Kaya minsan nadi-damage ang stick bearing, no? Ayan, pukpok at konting pag-iingat. So ayan, ganyan lang ang paglalagay ng cross bearing. Huwag kayong pukpok ng pukpok, lalo na't mabigat na maso, dahil baka yung stick bearing ay natanggal sa ilalim at pumailalim, bumalandra. Kaya kala natin okay na, pero ilang takbuhan lang pala ay sira na. Pero hindi rin naman malalagyan ng lock yan kapag bumalandra yung stick bearing, no? Magtataka ka bakit hindi na magkasya ang lock. So ayan, okay na. Ikakabit na lang natin. Ayan yung mga binaklas natin na cross bearing. Dito malambot na rin. Okay, so ready na itong ikabit. At paalala sa may mga sasakyan, kahit bago pa yan, talagang pakikinggan nyo rin kung hindi tumutunog yung pangilalim ninyo, baka matanggal at bumalintong-balintong yung sasakyan kapag tumukod sa simento yung propeller na yan. So yan yung pinaka huwag mangyari, lalo na at walang bakos-bakos sa may propeller. At may dagdag bonus na trabaho si boss. At sabi niya ay butas-butas daw yung kanyang tangki, kaya binaba ko na rin. Ayan. So nung tingnan ko ay lumuha-luha yung tangki, kahit anong trapo ko ay lumuluha. Talagang masama ang kanyang loob, kaya ang sabi ko, huwag kang mag-alala dahil bibigyan kita ng ginto para magiging happy ka. Kaya kiniskis ko na kung saan yung may butas para doon idikit ang ginto.
May sunda na to na gusto nimo bronze o ha?
Bronze lang. Bronze.
Ayan, pinapili pa ako ni Busing kung ano daw ang gusto kong idikit. Bubble gum ba daw or ginto? Sabi ko ginto na. 400 lang naman ang aking nabayad sa pagpapadikit ng ginto. Ayan. Dito ito sa may Cabaguio, no. Sa hindi pa nakapasyal dito, pasyal na kayo para magpadikit ng ginto. Okay, so paki-like at paki-share sa video kong ito. At doon naman sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Okay, so ayan, natapos na ni Busing, no. So ayan, naikabit ko na rin at may ginto na siya. Tuwang-tuwa talaga yung may-ari dahil solve na lahat ang problema ng sasakyan niya. Ayan, yung propeller na walang bakos-bakos, delikado yan kapag natanggal. Okay, so hanggang dito na lang mga kabayan.